Ako lang makakaayos ng problema nyo. Pero, dahil sa dalawa na itutumba, kailangan magdagdag lang kayo ng konting pizza. At sinusiguro ko sa inyo, yung impostor na yan, sa kanal matatagpuan, ha? Ma'am!
Ay! Bakit? Chuha? Ah, no, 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 no. Sit down. Sit down.
Ay, okay lang po ako.
Ikaw ba mag-interview sa kanya?
Ah, hindi ho kayo ho. Opo, opo.
Chupi.
Ah, ah, sige po, ma'am.
Oh, anong atin iyo?
Ma'am, ako po yung driver na pinadala ng agency. Ito po yung mga papeles.
Luisa,
Ma'am?
oras mo na. Dalhin mo siya doon sa magiging kwarto niya.
Opo.
Kwarto niya, hindi mo kwarto, ha?
Opo, ma'am. Halika na, Papa. Dali. Bye, ma'am. Dali, dali, dali.
Hello, boss. <laughs> Good morning, boss. Ayos na, boss. Oo, boss. Parang hindi makabasag pinggan, pero ang tingin ko, ang tindi nito. Ayos na to, boss. Wala nang kasabit-sabit to. Oo, boss. Ah, thank you. Thank you, boss. Thank you.
Mister Ricardo.
Oh. Ah, ano ba? Katatawag lang ni boss, ah. Sabi ko, planchadong planchado na. Wala nang problema. <laughs>
Ano? Eh, paano naging okay?
Oh, eh baka nga ngayon, inuupakan na yung matandang yun eh. <laughs>
Ano? May problema ba?
Hmm. Oo.
Eh, Mister Ricardo, ito yung hard killer, oh.
Hello? Ah.
Sabi na nga ba eh. Dapat hindi na namin binigay sa'yo.
Hindi nga dapat eh.
O, paano?
Red, red wine.
Palpak ka na naman.
Hindi na nga eh.
Paano ngayon yan? Sabit na naman kami.
Bakit? Kayo lang ba? Sabit din ako ah.
Red, red wine.
Kasi kayo eh, binigay nyo pa sa akin. Dapat kayo lang trumabaho niyan eh.
Red, red. Mabigat nga yung problema nyo. Dahil yung impostor na yun, sigurado alam niyo yung pinaplano nyo, di ba?
Ako lang makakaayos ng problema nyo. Pero, dahil sa dalawa na itutumba, kailangan magdagdag lang kayo ng konting pizza. At sinusiguro ko sa inyo, yung impostor na yan, sa kanal matatagpuan, ha? Red, red wine. Ikaw ang magdadagdag.
Ikaw ang magdadagdag.
Red wine.
Rita, Magdalena, bantayan ninyong mabuting bahay, ha?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Joe, alika na. Baka gabihin tayo sa biyahe. Tandaan ninyo yung sinabi ko, ha? Huwag ninyong kalimutan.
Yes, ma'am.
Makakatikim kayo. Ma'am! Ay! Bakit? Joe, ha? Hindi ko akalain mahilig ka pala sa senior citizen.
Jo, tatanda rin ako.
Oh.